Sobrang puti ko!
Bakit? Good afternoon! So, for today's videos, kay nakaba naman og pobreng lagay, pero dili man sad magmahay. Kay ang akong sudan, ang among sudan ni Inday ay labong. Kawayan na may malunggay. Ang sarap naman nito.
Menudo.
Ang sa kang era ay menudo o lalo. Pinili ko ang menudo para sa kanya kasi may mga prutas and gulay, no? May pinya, may, ano ba yan? Ay, carrots, patatas, and ano pa?
Carrots.
Carrots. Kaya yun ang aking binili sa kanya. And kawayan, labong. Masarap, mga kabislog, ang labong na may kawayan. Oh! Eh, labong na may kawayan. Oh. <laughs> Labong na may malunggay atang inano. Sabi, may hipon na putol. <laughs> Masarap.
Mainit lang.
Labong siya, labong. Sabaw na ko. Ah. Sarap, mga kabislog. Kain po tayo. Katapos ko lang mag Laba.
Laba.
Isugo ko sa akong inday nga magpalit na migsudan. Dito ko nagpalit sa akong amiga sa baba. Kasi masarap siya magluto. Masarap yung timpla niya, sakto lang sa aking panglasa. Napaka-yummy. Ang gusto ko mga gulay ba. Ganun din naman pag bibili ka, ay magluto ka pa, bibili, tapos luluto. Itong kawayan, labong ay, bihira ko lang ito makita sa palengke. Pero siya, ang sarap niya magluto. Ay, ano yatang nilagay niya, nak? Saluyot. Dahon ng saluyot. Labong at dahon sa saluyot, kaya ang lambot. Bango pa. Mabango. Ang bango ng ano talaga? Labong, labong sa amo. Kawayan, manggod na. Kanang bata pa nga kawayan ba? Labong, labong. Kain po tayo. Masarap to sa mga lechon-lechon. No. Mas masarap to sa lechon. Mga gulay.
Sarap. Nagutom ako. Ang bibig din. Ito, daming mga prutas din ano. Ba? Carrots and ano nilagay? Patatas. Di yata yung kamatis na. Uy, walang kamatis. Patatas. Masarap din, di ba? May kalahati yung shrimp. Kaya pala, masarap. Hindi pa ako nag-try nito magluto na ako lang mag-isa. <laughs> Yung labong. Masarap to, no? Yung labong, tapos puso sa saging. Masarap. Ah, may gata. Nagata sila. Kanin ka pa ba?
Hindi.
Kaya diet?
Hindi.
Thank you, Lord, sa aming mga pagkain, gulay. So, yun lang. Bye-bye. Thank you very much. Bye. Love you.
Bye-bye.